Ako si Alfred. Simpleng buhay lang ang gusto ko. Nakatira kami ng asawa kong si Lisa sa isang bagong bahay sa loob ng isang tahimik na subdivision. Dalawang taon na kaming kasal at ang pangarap lang namin ay magkaroon ng payapang gabi at gumising sa sikat ng araw na walang inaalala. Pero nagbago ang lahat noong isang linggo nang nagsimula ang ritual. Ang pag-uumpisa ng gulo, alas tres. Eksakto alas tres ng madaling araw. Ito ang oras na kadalasan ay napakalalim na ng tulog ko, pero noong Martes ng gabi, nagising ako. Hindi dahil sa alarm clock o sa sigaw ng pusa. Nagising ako dahil may narinig akong tunog, tok. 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 Tatlong katok. Hindi malakas pero sapat para mapilitan akong imulat ang mata ko sa dilim. Huminga ako ng malalim, akala ko panaginip lang. Tumingin ako sa paligid ng kwarto namin. Ang tanging liwanag lang ay galing sa labas, sa ilaw ng poste na pumapasok sa bintana. Ang asawa kong si Lisa, mahimbing pa ang tulog, nakatalikod sa akin, sinubukan kong matulog ulit. Siguro guni-guni ko lang. Tok. Tok, tok, tok. Narito ulit. Ngayon, mas malinaw na, mas siguradong gising ako. Nanggagaling ang tunog sa labas ng bahay sa may pangunahing pinto. Bumilis ang tibok ng puso ko. Sino ba naman ang kakatok ng ganoon kaaga? Wala kaming bisita at kung may emergency, hindi lang katok ang gagawin nila, didiretso na sila sa pagtawag. Dahan-dahan akong bumangon. Umupo ako sa gilid ng kama at pinakinggan ang tahimik na bahay. Tiningnan ko ang digital clock sa bedside table, three A M, eksakto. "Alfred, anong problema?" Bulong ni Lisa, nagising na pala sa paggalaw ko. May, may kumakatok sa pinto, sagot ko sa mahinang boses. Umupo siya, kinuha ang braso ko at yumakap. "Hayaan mo na, baka lasing lang o baka kapitbahay na nagkamali ng bahay. Bukas na lang natin alamin." Pero hindi na ulit umulit ang katok. Ang dami ng tanong sa isip ko pero sa dulo, nagdesisyon akong makinig na lang kay Lisa. Humiga kami ulit. Mahirap na akong makabalik sa tulog pero sa bandang huli, dinala pa rin ako ng antok. Kinabukasan, inisip ko na baka isang beses lang yon. Pero mali pala ako. Miyerkules ng gabi. Alas tres ng madaling araw ulit. Tok, tok, tok. Mas malakas kaysa nung una. Parang may gustong pumasok. Napakalamig ng pawis ko pero hindi ako gumalaw. Si Lisa, nagising ulit. "Hello Alfred, naririnig mo yon? Ito na naman," sabi niya habang mahigpit na humahawak sa akin. "Oo, huwag tayong gumalaw. Tingnan ko lang sa bintana." Dahan-dahan lumapit ako sa bintana sa kwarto namin na nakaharap sa kalsada. Sinilip ko ang labas sa pagitan ng kurtina. Walang kotse, walang tao, walang anino. Ang tanging naroon lang ay ang kawayan ng puno ng mangga sa harap, sa ilalim ng malamlam na ilaw, walang kahina-hinala, tok, tok, tok.
Ngayon, mabilis na akong lumapit sa bintana sa may sala. Hindi ko binuksan ang ilaw, hindi ko ginulo ang kurtina, nanatili akong parang poste sa dilim, nag-iisip kung anong gagawin ko. Wala akong nakikita, Lisa, bulong ko sa kanya sa telepono dahil ayaw kong magsalita ng malakas. Baka naman multo, tanong niya at naririnig ko ang takot sa boses niya. Hindi ako naniniwala sa multo. Sagot ko, pero sa totoo lang, nanlalamig na ako. Mas gusto ko pang may magnanakaw kaysa sa isang bagay na hindi ko maintindihan. Nawala na naman ang katok. Ang sumunod na dalawang oras ay ginugol ko lang sa pagtulala sa kisame. Alam kong hindi na ako makakatulog pa. Ang katok na yon ay naging pang-araw-araw na parte na ng buhay namin. Huwebes, Biyernes, Sabado, alas tres. Walang mintis. Si Lisa, hindi na siya natutulog ng mahimbing. Alas dos pa lang ng madaling araw, gising na siya. Tinitingnan niya ang orasan, hinihintay niya ang katok. Ang pananabik sa katok ay mas nakakatakot pa kaysa sa katok mismo. Alfred, ayoko na dito. Hindi na ako nakakatulog, sabi niya sa akin isang umaga habang nag-aalmusal kami. Ang ganda ng mukha niya pero may eye bags na siya at nanlalalim na ang kanyang mga mata. Ganon din ako, pero anong gagawin natin? Kung bubuksan ko at wala namang tao, ano? Magmumukha lang tayong baliw. Pero kung bubuksan ko at mayroong tao, baka mas masama ang mangyari. Paliwanag ko. Naisipan kong magtanong sa kapitbahay. Pumunta ako kay Mang Ben, ang matandang security guard na laging nasa kanto. Si Mang Ben ay matagal nang nakatira sa subdivision na iyon. Mang Ben, may napansin po ba kayong kakaiba nitong mga nakaraang gabi? Parang may gumagala po sa labas ng bahay namin, tanong ko sa kanya. Kinuha ni Mang Ben ang sigarilyo niya, humithit at umiling. Wala, Alfred, tahimik ang gabi. Ang pinakamaraming tao lang ay ang mga asong naghahabulan, pero may isa akong narinig sa matatanda rito. Huminto siya at lalo akong kinabahan. Ano po iyon, Mang Ben? Ang oras na alas tres ng madaling araw. Oras yan ng mga patay. Sabi nila, yan daw ang oras na pinakamalapit ang mundo ng buhay sa mundo ng espiritu. Kung may kumatok sa inyo ng ganoong oras, huwag na huwag mong bubuksan, bantaan niya. Hindi ko kinuwento kay Lisa ang sinabi ni Mang Ben. Mas lalo lang siyang matatakot. Sa halip, gumawa ako ng plano. Linggo ng gabi. Siniguro ko na nakakabit ang lahat ng ilaw sa labas, pero naalala ko, ang katok ay nangyayari sa dilim. Sinubukan kong mag-set up ng isang maliit na patibong. Alas dos ng madaling araw, humiga ako sa sofa sa sala. Hindi ako natulog.
Nagdala ako ng baseball bat para kung sakali mang tao ang makita ko at isang flashlight. Nakasilip ako sa siwang ng kurtina, naghihintay. Gusto kong makita kung sino ang kumakatok. Gusto kong matapos na ito. Alas dos singkwenta, walang anino, walang tunog. Nagsisimula na akong antukin. Alas tres uno, walang katok. Salamat naman at natigil na, bulong ko. Nakahinga ako ng maluwag. Siguro dahil maliwanag ang labas, natakot na sila. Nagkamali na naman ako. Lunes ng gabi, alas tres ng madaling araw, tok, tok, tok. Mas malakas, parang mas may galit. Parang may nagmamadali na pumasok. Bumalik ako sa silip sa kortina. Walang nakikita, pero napansin ko ang isang bagay na nakakatakot. Ang tunog ay hindi na galing sa pinto. Ang pinto ay gawa sa bakal at kahoy. Ang katok ay parang galing sa isang kahoy na lalagyan o sa pader. Napahawak ako sa dibdib ko. Nanginginig na ako. Tumayo ako at dahan-dahang lumapit sa pinto. Tiningnan ko ang doorknob. Hindi gumagalaw. Pero habang nakatayo ako doon, may narinig akong ibang tunog, kurt kurt, kurt. Hindi nakatok. Ngayon parang may sumasayad o nagkakamot sa ibabang bahagi ng pinto. Nagsimula akong magduda. Hindi ito simpleng paninira. Hindi ito lasing. Ito ay may balak na hindi ko maintindihan. Apat na araw na kaming halos hindi natutulog ni Lisa. Nag-absent na siya sa trabaho at ako nagiging mainitin ang ulo. Ang takot na dulot ng alas tres ay unti-unti nang pumapatay sa amin. Kailangan kong tapusin ito. Martes ng gabi ulit. Alas tres, papa, K R T, yeah. Tok. Tok. Ngayon, pinagsama na kalmot at katok. Tumayo ako mula sa kama. Kinuha ko ang susi at ang baseball bat. Alfred, wag! Sigaw ni Lisa, humahawak sa braso ko. Mang Ben said, wala akong pakialam sa sinabi ni Mang Ben. Mas gugustuhin ko pang makipaglaban sa demonyo kaysa mabuhay ng ganito, Lisa. Kailangan kong makita kung sino yan. Pinilit kong tanggalin ang kamay niya sa akin. Hinalikan ko ang noo niya kahit nanginginig ang mga labi ko. Magtago ka sa banyo at tawagan mo ang pulis kung may marinig kang sigaw, okay? Bumaba ako sa hagdanan. Ang bawat hakbang ko ay parang bumabagsak ang buong bahay. Nang makarating ako sa sala, huminga ako ng malalim. Nasa tapat ako ng pinto. Walang boses, walang tao. Pero naroon ang tunog. Car-art. Car-art. Tok. Napahawak ako sa doorknob. Malamig. Nakalock. Sino yan? Sigaw ko pero walang sumagot. Hindi ko na kaya ang pag-iisip, ang pag-aalinlangan mas masama pa sa takot. Mabilis akong kumuha ng puwersa at sinabi ko sa sarili ko, tapusin na natin to. Pinihit ko ang doorknob. Isang simpleng pagpihit lang. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto, kalahati lang. Sapat lang para makita ko ang labas.
Pero pagbukas ko, walang tao, walang multo, walang anino. Ang liwanag mula sa poste ay tumama sa daanan namin. Nakita ko ang maliit na porch, ang kawayan ng halaman, ang bakod. Lahat normal. Pero habang sinisipat ko ang paligid, may nakita akong isa. Hindi sa lupa, hindi sa bakod, nasa mismong ibabang bahagi ng pinto. May nakaukit. Hindi ito kalmot na ginawa ng hayop, hindi rin ito simpleng sira. Ang nakita ko ay isang serye ng maliliit na marka, parang mga gasgas. At sa dulo ng mga gasgas, may isang bagay na nakalagay. Isang simpleng papel. Nakasabit lang sa doorknob, nakatago sa likod ng pinto. Kinuha ko ang papel. Ang kamay ko ay nanginginig pa rin. Isinara ko ang pinto at nagmadali akong pumanik sa hagdanan. Si Lisa, nasa banyo, umiiyak. Lisa, wala, walang tao, walang multo, pero may nakita ako. Lumabas siya, gulat na gulat, kinuha ang braso ko. Ano yan, Alfred? Ah, anong nangyayari? Ibinigay ko sa kanya ang papel. Ang sulat ay parang sulat kamay ng isang bata. Marumi, sabi sa papel, gusto ko lang po sanang kumuha ng tubig. Nagtaka kami at nagkatinginan. Anong ibig sabihin nito? Bakit alas tres ng madaling araw? At bakit tatlong katok lang? Bumalik ako sa pinto. Tiningnan ko ulit ang mga gasgas sa kahoy. Hindi ito gawa ng kuko. Ito ay gawa ng isang susi. Ang susi ko. Ang lumang susi ng bahay na kinalakhan ko, doon ko na lang naalala. Ang bahay na ito ay binili namin mula sa isang pamilya na lumipat na sa ibang bansa. Sa tuwing natutulog ako, ginagawa ko na lang na habit na iwan ang lumang susi na yun sa isang maliit na lalagyan sa may pinto sa labas para hindi mawala. Pero wala na dun ang susi. Ang totoo, hindi ko na iyon kinuha simula noong araw na lumipat kami. Sa bawat alas tres, ang katok ay hindi nanggagaling sa labas na may gustong pumasok. Ang katok ay nanggagaling sa kabilang bahagi ng pinto. Ang tok-tok-tok ay ang pagtangka ng isang taong may sakit. Dahil alam namin na may isang dating tenant na may malalang sakit na kailangan ng tubig, na makita kung may laman pa ba ang lumang bahay. Nag-akala siya na ang pinto na iyon ay bukas pa. Sa bawat alas tres, bumabalik siya para makita kung meron pa ring pagkakataon na makakuha ng tubig dahil iyon ang oras na pinakatahimik. Hindi multo, hindi magnanakaw, tao, pero isang taong desperado at may sakit. At ang tunog ng kalmot ay ang pagsubok niyang gamitin ang susi na naiwan ko para kumatok. Nakatayo ako doon, hawak ang baseball bat, at ang aking takot ay napalitan ng awa at matinding kahihiyan. Hindi ito tungkol sa isang masamang espiritu.
Ito ay tungkol sa isang taong may kailangan na nagbalik sa kanyang dating bahay na hindi makapagtanong dahil sa hiya at gumamit ng katok. Ang huling mensahe ay gusto ko lang po sanang kumuha ng tubig. Kinabukasan, hindi na kami natulog ni Lisa. Naghintay kami. Nang lumabas na ang araw, naghanda kami ng isang garapon ng tubig at kaunting pagkain. Nilagay namin ito sa labas ng pinto, kasama ang isang bagong sulat na papel na may nakalagay: "Okay lang po, nakahanda po kami para sa inyo. Wala nang katok." Pero simula noon, sa tuwing alas tres ng madaling araw, hindi na kami nakakatulog ng mahimbing. Dahil alam namin na ang pinakamalaking takot ay hindi ang multo, kundi ang desperasyon ng isang tao na nagdusa sa tahimik na gabi, at ang tanging nagawa lang namin ay ang magtago sa dilim.